So andito yung mga pangulong na nagtago, no? Ayan, no? Safety kasi sila dito sa San Pascual, no? Kapag ganitong masama yung panahon, bagyo, yung habagat. Right, at magandang magandang umaga, no? Luzon, Visayas at Mindanao. Yan. At sana po ay okay lang po tayo. At ayan, at panibagong araw na naman, panibagong video. So, umagang medyo madilim ang kalangitan, no? Ayan. <clears throat> Dahil sa bagyong Enteng. Pero <clears throat> buti na lang at hindi masyadong lumakas yung bagyo, no? Yung Burias Island ay ano lang, number 1. Yan. So, kahapon, malakas yung ulan, tsaka yung hangin. At ngayon, hindi na masyado, no? Pero ano pa rin, habagat pa rin yung hangin, no? Against the light tayo. Pasensya na at medyo madilim yung ating video, no? Makulimlim dito sa Burias. Ayan, at andito pa rin yung mga pangulong, no? Nagtatago dito sa San Pascual, no? Kaya iharap natin yung camera para makita natin yung mga barko dito na nagsitago dito sa San Pascual, no? So andito yung mga pangulong na nagtago, no? Ayan, no? Safety kasi sila dito sa San Pascual, no? Kapag ganitong masama yung panahon, bagyo, yung habagat, or amihan, no? Kahit anong lakas ng alon, sa labasan, dito sa loob naman, mahina. Kaya safe sila dyan. At andito yung ibang mga barko o mga pangulong. Ayan, oh. Natakot yan sa bagyong Enteng.
Kapag ito kasi na masama yung panahon, lalo kapag may signal na yung bagyo, pumupunta yan sila dito sa Burias, no? Dito sa San Pascual. Kasi magandang taguan talaga itong San Pascual eh. Dito na yung mga bangka na lalaot, oh. Kapag ito kasing makulimlim, no, saka medyo malon-alon, pahuli dito yung isda, yung mga tulingan, yung mga bangkulis. Yan, yan yung gusto-gusto nila kapag ganitong yung panahon na habagat, saka yung amihan, no. Pag itong medyo madilim-dilim o makulimlim, maulan, ganyan, pahuli yung isda. Alam ko naman yung ganyan ang pangisda na kasi dati nangisda din ako. At kapag ganito na medyo madilim, makulimlim, maulan, medyo malon-alon, yan, pahuli talaga yung isda niyan. Kasi na-experience ko yun dati nung nangingisda pa ako. Ang tatalim ng bato dito sa taas. At mayroon pang buti, oh. Nabasag. Dito tayo sa baba. <clears throat> Pasalamat tayo ngayon at medyo hindi na masyadong malakas yung hangin, no. Saka yung dagat, hindi na masyadong malakas yung alon. Hindi gaya yung mga nakaraang araw. Grabeng lakas. Against the light yata yung video natin, no. Ay, ang dulas dito sa batuhan, no. Maraming mga lumot. Yay, medyo madilim. Ayan, sa mga kabayan po natin, no, Luzon, Visayas at Mindanao, maraming maraming salamat sa panonood sa aking video, no. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na lang po kayo. At huwag kalimutan mag-comment para alam natin kung saan napadpad yung ating video, no.
Yan, maraming maraming salamat. Sana ay natapos po ninyo yung aking video, no. Yan. Update lang tayo sa kalagayan natin dito sa Burias Island, no. Yay! Medyo madilim yung ating video. Makulimlim kasi yung panahon natin ngayon. <clears throat> Kaya madilim yung ating video, no. Shout out nga pala sa lahat ng viewers, no. Lahat ng nanonood sa aking mga video. Shout out nga pala kay Sir Andres, no, nasa Maynila. Yan, at ingat pala, sir, sa iyong pagdodrive dyan. Sana ay okay ka lang. Maraming salamat sa panonood sa aking mga in-upload mga video. Kay Mami Dilay, shout out, at kay Ma'am LB, kay Sir Ernie, kay Sir Romil, kay Ma'am Jinjin Biuna, no. Shout out. At siyempre kay Sir Berkabs. Shout out din sa lahat ng mga kasama ko dito, mga Burias vlogger, no. Yan, at sana ay okay lang tayo ngayong araw. At ilayo tayo sa anumang kapahamakan. Yan. Maraming salamat po sa inyo lahat at siguro ay <clears throat> hanggang dito na siguro yung aking video, no. Kasi papasok pa tayo. So time check nga pala, alas 6. Alas 6:05 ng umaga, no. Tayo ay papasok muna ngayon sa trabaho. Grabe, oh. Nahulog pala yung mga bato dito, oh. Ayun, oh. Bumagsak pala yung mga bato dito, oh. Grabe, oh. Ito yung mga delikado sa ganitong lugar, no. Itong medyo may parang kuweba, tapos papasok ka dyan, sisilong ka, halimbawa kung masama yung panahon, yung maulan. Tapos bigla na lang bumagsak galing doon sa taas, oh. Oh. Ayun yung mga bato, oh. Nako. Pag nabagsakan tayo niyan, patay tayo niyan. Ah, meron pa dito, oh. Ayun, oh. <clears throat> Ano kasi to, yung parang anapog. Ayun, oh. Anapog yata yan. Ano?
Yan o, at hanggang dito lamang at maraming maraming salamat, salamat sa inyong panonood. At kita-kits na lang po tayo sa aking next video. At update, update lang tayo sa panahon, no? Dito sa kalagayan natin dito sa Burias. So hindi naman masyadong malakas ngayon. <clears throat> Medyo tumahimik na yung dagat. Ayan. Hanggang dito na lang. God bless at bye-bye.